Hello mga paps. Ngayong araw na ito, um, hindi muna tungkol sa motor ang ituturo ko sa inyo, pero maaaring mapakinabangan nyo ito kasi malamang meron kayo nito sa bahay nyo. So, ito ang gagawin natin. Kung kayo sa bahay nyo mga paps na D V D na ayaw na mag-play, yung lumalabas dito ay no disc, o kaya kung meron kayong kantahan na panay hang, kagaya nito, um, Platinum D V D ito, um, ginagamit ko sa video okay, um, panay hang na siya. Dati nag no disc na siya, then nilinis ko yung lens. Ngayon nagpe-play siya pero naghahang, matagal bago pumasok yung sunod na tugtog. So kapag ganito mga paps, um, kung pang personal lang ninyo sa bahay, um, uubra dito yung linis-linis. So ang lens nito, lilinisan nyo lang. Tanggalin nyo lang itong dalawang screw na maliit. Tanggalin natin. Then, etong lens na to, um, ano, lilinisan nyo lang siya. Then, magpe-play na ulit yan. Pero kung ano, wala na talagang ilaw na pula, dapat iilaw yan na pula kapag inon nyo yung ano, player nyo. So, ayan, i-on natin. So, ayan, dapat iilaw siya na pula. So, ayan. So, kapag ganyan na umiilaw pa, um, malaki ang chance na kapag nilinis nyo yan ay gagana na ulit yan. So, patayin natin. Pero kung katulad nito, pang parenta, mas maganda, um, palit kayo ng isang set. So, etong hawak ko, um, hindi ito original. Um, pero pwede na ito. So, ang original na nakakabit dito sa D V D na ito mga paps ay H D eight fifty. Kung wala kayong mabiling H D eight fifty, maaari kayong gumamit ng H D eight seventy. So, gagana din yun dito. So, nga pala mga paps, um, hindi po ako, um, electronic technician. Um, ang itong itinuturo ko sa inyo ay based lang sa aking ten years na experience sa pagpaparenta ng video okay. So, para maipalit natin itong mga paps, um, may, meron itong apat na tornilyo. Tatanggalin nyo lang yan. Um, Phillips screw. Tanggalin natin. So, pasensya na, isang kamay lang gamit ko kasi ano, um, walang taga-hawak ng ano, walang taga-video.
So, tanggalin ko muna mga paps, mamaya ipapakita ko sa inyo kung ano gagawin ko. Mahirap kapag isang kamay lang ang gamit. So yung dalawang tornilyo niya pala mga paps, um, nasa likod. Itong ano mga kapitan to, um, nasa likod ang dalawang tornilyo niya. Pero yung mga nauna nito, yung mga, yung mga malalaki na kapitan, nasa harap ang tornilyo niya. Ito, nandito sa likod. So patayin ko muna ang video, kalasin ko lang mga paps. So ito na mga paps, um, natanggal ko na yung mga tornilyo niya. So para maipalit natin itong bago dito sa luma, um, tatanggalin nyo lang itong ano, yung lock ng ribbon niya. Ayan. So iangat nyo lang siya kabilaan, ano. Urong nyo lang siya patras. So ayan, kagaya niyan. Then pwede nyo na hugutin yung ribbon niya. One down. Then may isa pa dito. Um, eto, tatanggalin nyo pa ito. Etong isa, um, optional na lang. Maaaring hindi, maaaring oo. Kung gusto nyo dalhin sa ibang lugar, sa yung mesa masikip, tanggalin nyo para madala nyo itong ano, isang buong ito. Pero ito, ito lang kailangan tanggalin talaga. So ito, um, hindi na pala nakasuksok ng maayos. Then, para makalas ito, meron tong dalawang tornilyo. Kasi kung ipapagawa nyo pa ito sa mga shop mga paps, um, medyo mapapagastos pa kayo, ano. So, dalawa, dalawa, dalawa lang naman itong ano, um, screw nito. Tatanggalin nyo lang. Then, ayan. Pwede nyo na siyang tanggalin. Iangat nyo lang. Then, hugot patras. Then, etong ano, tulungan nyo siya ng maliit na screwdriver. So, <laughs> mahirap pag isang kamay. Video mo na. So, tatanggalin natin. Uh, hingi tayo ng tulong. Ayan, dalawa ng kamay ko. So, ganun lang kadali mga paps. So, kapag ano, nilagay nyo na ito mga paps, um, huwag nyo kakalimutan tanggalin yung, oh my god, nabudol tayo ng Shopee, walang lock. Dapat may nakahinang ditong lock niya, ano. So, eto, walang lock, not sure ako kung hindi pa ito gamit. Parang nabudol tayo ng Shopee, ah. So, dalawa itong in-order ko, titingnan ko yung isa mga paps.
Ito na yung ano, yung isang in-order ko mga paps, kasi dalawa itong in-order ko. Um, good thing yung isa ay merong lock. So ayan, meron siyang lock. So dapat meron yan kapag bibili kayo mga paps, kasi kapag wala niyan, um, ibig sabihin maaaring gamit na yung ano, yung nabili nyo. So ayan o. So eto, um, alin kayo kakabit ko? Eto kasing walang lock. Uh, di ko sure kung bakit nila tinanggal. Uh, gusto ko rin malaman kung gagana siya, kasi kung gagana naman siya, hindi ko na ibabalik sa seller. So eto na lang siguro muna ang ikakabit ko, ano. Kasi yung may lock, sure akong gagana yon. So pag ano, ililipat nyo lang itong ano, apat na goma galing doon sa luma. So pipisilin nyo, then slide, then lagay dito. Kung paano nyo siya tinanggal, ganun lang din nyo siya ibabalik. So, ganyan. Tatandaan nyo kung paano nyo siya tinanggal. Then ito sa unahan. So pisil, hila. So kasi ito lang naman ang madalas na ano, sakit ng platinum mga paps kung nagpaparenta kayo ng video, okay. So ayan. Kaysa pagawa kayo ng pagawa, gawin nyo na lang mag-isa. Then ito, push nyo lang. Push nyo lang ano, screwdriver. Ganyan, hilahin nyo lang ng screwdriver. Hmm. Bakit ayaw? Push. Ayan. Then ito, push down. Then balik yung dalawang screw. So ganun lang kadali mga paps. Then yung lock na pinakita ko sa inyo kanina mga paps, um, hihinangin nyo yon para matanggal. So eto, since wala na siyang lock, um, titingnan ko na lang mabuti kung wala ba talagang connection yung ano, kung natanggal na ba talaga ng tuluyan yung lock. So pagtanggal ng lock mga paps, um, iinitin nyo lang ng panghinang, then bigla yung i-line yung panghinang, matatanggal na siya. So dapat ma-open nyo yung line, maging open line siya. So eto, ribbon na lang. So pwede nyo siyang padaanin dito sa daanan mismo ng ribbon dito, or pwedeng hindi, depende na sa inyo. So ako, irerekta ko na siya, di ko na siya padadaanin dito sa ilalim.
So, ayan, hihilahin nyo lang siya ng konti patras, kagaya sa pagtanggal. Then, ibabalik nyo siya dyan. Suksok. Then, push nyo yung lock pa unahan. So, ayan, gagana na ulit yan mga paps. Okay na mga paps. So, ganun lang kadali magpalit ng ano, magpalit ng lens. So, okay na mga paps. Testing natin kung gagana mga paps. So, oh, isa sa palatandaan na gagana siya mga paps ay kapag umikot ito ng marahan-rahan. So, kapag masyado mabilis ang ikot niya, um, hindi yan gagana. So, ayan, umikot ng dahan-dahan. So, maaaring gagana ito. So, ayan, gumana nga. Nag zero zero siya. So, ayos. Nag-read siya mga paps. So, salang tayo. one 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 zero. Pagsubok. Play. So, ayan, um, gumana siya. Um, try natin, ano, next. Pasok tayo ng isa pang kanta. two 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 three. Ewan ko kung anong kanta ito. Then, reserve. Okay. Then, stop natin yung nauna. Dapat mabilis lang siyang papasok, ano. So, ayan, pumasok agad. So, ibig sabihin, okay yung, ano, lens na kinabit natin. So, okay naman pala siya kahit walang lock. So, di ko na ibabalik sa seller yung mga paps. So, sana may natutunan kayo sa video na ito at magamit nyo sa inyong mga appliances, sa inyong bahay, sa inyong kantahan. So, yun lang mga paps. Peace out. Nagpalit na din pala ako mga paps ng ano, disc kasi outdated na masyado itong disc ko. Um, eighty-six, volume eighty-six. So, ang latest na pala ay volume ninety-six. So, nagpalit na rin ako. So, isa pa sa dahilan pala pag naghangang mga ano nyo, um, D V D ay yung mismong disc kapag may mga gasgas na. So, eto wala pa naman masyadong gasgas itong disc ko kasi bera naman tanggalin dahil dyan lang siya parati sa ano. So, yun lang mga paps.